Nangyari yun eh, collection ng books, yung retrieval ng books kasi po pasaulihan na ng books. Yun po yung aming in-assign po. Pero nag-agree po with the parents kung ano po yung ipapagawa sa kanila. And then, sa actually po, yung mga guidance counselors, kailangan po kasi ay registered ang mag-conduct ng counseling sa mga bata. So, nag-invite po kami from the division office kung sino po ang magka-conduct sa mga ng guidance counseling sa victims at saka sa bullies na involved doon at saka sa bystanders. Actually po, bukas ay meron din kami pong magka-conduct na mental health program na in-invite na partner po ng division para po mag-assist. And also, doon po sa SSDD po ng city, makakasama po namin sila, naka-coordinate na rin po kami na makakasama namin sila sa pagbibigay ng mga intervention programs po para sa mga batang involved. So meron pa rin po kaming inano doon sa mga nag-upload, doon sa mga kumuha ng video. Kasi parang medyo ang ano po kasi eh, bakit hindi nyo sinabi kaagad na may naganap? Bakit kailangan ano, dumaan pa kayo sa ano? Bakit hindi mo sinabi, sabi namin sa bata, natatakot daw siya na sabihin sa nanay. Hindi rin niya po sinabi sa nanay agad-agad. Bakit mo hindi sinabi sa nanay? Eh, ang unang dapat makaalam ay ang nanay. At pangalawa, bakit hindi mo sinabi sa amin na sinaktan ka? Natatakot daw siya. Tinanong namin kung kanino, hindi po malinaw kung kanino siya natatakot. At ako po ngayon ay natatakot din kasi baka yung sa ganong mga activities nila, sinasadya po nila eh during break at saka uwian. Busy po kasi ang Bagong Silangan. Pag uwian po, napakaliit po kasi ng eskwelahan namin. Napakasikip po ng aming, ewan ko kung may nakarating na po, napakasikip po kasi ng aming entrance and exit. Kailangan po namin i-assist yung mga bata sa kakalsadahan. Pag-uwi po, at transition time, ganun din po pagpasok kasi magpapalitan po ng schedule. So kanina po narinig ko yung mga, didiretso ko na po ba, sir, or yung mga Opo.
Sige, go ahead. Go ahead, ma'am.
Yun po yung aming tinitignan kasi nasabi na namin na wag i-upload kasi protection po ng mga batang involved. Actually, yung mga ibang bata po na involved, natatakot na po sila ngayon kasi nakita po sila sa video. So, nate-threaten din po sila. Hindi po naman po namin ginusto na ganun yung gawin ng tita. Kasi ang aking sabi po, kailangan po natin proteksyonan, sabi ko po sa nanay at saka sa SK, yung yung ano nung ating mga batang kasama. Kahit po yung sa inyo ay biktima, karapatan po nila na maprotektahan sila. Pero ganun po, hindi niya po nahintay na magkaroon po ng investigasyon po sa mga bata na involved. Pero inimbestigahan na po namin yung bata na nabully, na victim. Mismo po dun sa araw na yon. Nung ano po, gusto po nung nanay, iuwi yung bata nung araw na yon. Sabi pa rin po namin, pwede niyo pong pag-stayin kasi nagtatapos po ng mga output kasi patapos na po yung taon. Pinapangako ko po na walang mangyayari sa anak niyo. Pero nag-insist po yung magulang, wala naman po kaming magawa, naiuwi na yung anak niya. And then, lahat po ng mga bata nagpatuloy po, yung bully at saka bully, yung bullied kasi hindi na po pinapunta ng magulang. Nagpatuloy po sila hanggang exams po, pero doon po sila sa guidance office, namin pinapakuha ng exam. Kanina po nung umalis ako din, nandun din po sila sa guidance office. Hindi po sa classroom sila kumukuha ng exam. Kasi part din po ng aming protection sa kanila para po hindi sila ma-expose. Kaya lang po, yun na nga, na-expose po sila sa social media. Yun po yung ano, sir, yung pag-upload ng video. Actually po, meron po kaming pangalawa. Pero tapos na po yon, yung pangalawang in-upload. Dulot po siguro yun nung nakita yung nangyari doon sa video na in-upload ni tita. Tapos na po namin yung dinigin. Pero ang kasama po namin ay ang lola nung bata na siya po yung nagpakilalang guardian. Tapos na po kami sa mga agreement, nakasalukuyan na po kami nasa intervention. Tapos, meron pong biglang lumabas. Idinugtong na po doon sa nangyari po na dinidinig pa lang po namin. Kaya ngayon, yung mother niya, yung mother nung bata, na hindi naman po namin nakita, nangihingi ulit po ng investigation. Pero naiano na po namin yon, ano yung may intervention na gagawin, ganun yung dadaanan. Pero patuloy po ng aking nakikita po sa ano ay ang online. Yun po paggamit talaga po sa cellphone. Hindi ko na po pinayagan din ang mga bata na magdala ng cellphone. Simula po yung nangyari yon. Kasi nagiging ano po nila yon na hindi ko po alam eh. Sabi ko sa mga bata nung kausap ko sila, bakit wala man lang ni isa sa inyo na pumunta sa teacher para sabihin na sinasaktan ang kaklase nyo? Masaya pa kayo na napapanood. Bakit wala man lang ni isa?
Tapos yung isa po, na kumuha ng video, tinitignan lang po niya yung ibang kasama niya. Kaya hindi ko po alam kung ano yung maaring ano nun. Tinitignan po namin kasi yung iba na yung video na pinoproduce nila or ginagawa nila. Itinataon nila na merong mga ganon. So yung isa po na grade 8 ay dahil po yun sa boyfriend, ay sa lalaki, yun po yung pinagmulan po nun. Nagkaroon po ng medyo ano, nagkaroon ng medyo misunderstanding. Tapos yun pong nasampal ay ang sabi po niya kasi malandi ka, ganun po, yung mga ano. So medyo may mga ano po na mga words na ano. Kaya yung mga iba naman, kuwan. Pero hindi ko po masyadong tinitignan yung ano eh, para kasing yung pagkukuha ng video ang medyo mas nakikita ko na problema. Yung pagkuha po ng video since ano po eh, tinataon nila talaga na kuwan, yung pag-aaway nila. Tsaka parang yung mga bata talaga na nasa paligid, hindi sila ganun ka, di ba po, pag tayo may nag-aaway, talagang ang ating damdamin ay ano eh, ay tumakbo at tawagin na yung mga ano. Sinasabihan po naman namin sila, sinasabihan po kasi yung section lab po ay 30 lang actually ang estudyante yon kasi meron kaming recovery section. Nandun po yung section na ginagawa namin ng intervention programs sa reading, sa numeracy. So nandun po sila sa learning recovery section. Kaya alaga po namin actually yung mga nandun sa section na lab. Pangalan po nila ay section na lab para po maano talaga na kami ay yung section nila yun ay hindi ano, nandun po kasi yung mga intervention programs on reading, numeracy na aming mga ano. Yun lang po actually ang naging problema, at chairman, in-upload ng tita, kaya sumunod naman na in-upload yung isa. Tapos na po kami doon eh. Kaya nakita nung nanay na hindi naman po namin din nami-meet, hindi rin kinukwento ng lola, hindi rin kinommunicate ng lola ano po yung naman naganap namin sa eskwelahan.
Ma'am, ano ko lang ah.
Opo.
Dalawang incidents sa inyo?
Yes po, sir.
Different victims?
Yes po, sir. Different victims po, sir. Grade 7 po yung isa, grade 8 po yung isa. Pero yung grade 7 po, sir, ay na, actually natapos na po kami.
Bakit madalas magkaroon ng bullying sa inyo? Meron ba kayong in-appoint na guidance designate?
Meron po, sir, sa grade 7, meron po sa grade 8, grade 9, at grade 10, sir. Meron din pong grade level in charge po sa bawat grade level. Dalawa po sila.
Bakit itong dalawang incidents hindi na-detect kaagad?
Magkasabay po sila halos, sir, eh. Dito po sa March na po, March po parehas nangyari.
Ang incident po na yon.
Hindi, ba't alam ba ng mga bata kung sino ang guidance designate nila? Kasi in the case dito sa Moonwalk, nakita ko sa reports, alam nila kung sino pupuntahan eh.
Yes.
Ang tanong ko, bakit sa Bagong Silangan, hindi pumupunta yung mga bata sa guidance designate?
Alam po nila, sir, kasi actually yung isang bata ay meron kaming communication with the lola na meron kasi silang mga special concerns, special ano, kaya po under intervention. So alam po nila kung sino po yung masumusubaybay sa kanila. Pati po yung advisor nila, alam po nila.
Anong nangyari po doon sa mga nang bully?
Yung mga nambuli po, sir, ay sinama po.